Ayan mga katrops. Sa wakas, natapos na rin yung biyahe <laughs> natin. Pero umagang umaga na mga katrops dyan. Grabe. Woo! Straight mga katrops. Kagabi, ganon din. Ngayon, naulit ngayon. Buti na lang wala nang traffic. Eh, magkaroon pa kaya ng traffic na ganito ng oras. Umagang umaga, alas 12. Ayan o. Yun o, malinis. Ha. Ayan, so good morning dyan. Batiin na natin. Happy Sunday to all. Good morning, good morning. So ayan. So today is Sunday na pala. Dahil umagang umaga na, alas 12. So batiin ko na yung nakakapanood na naman ng video nito. Happy Sunday sa lahat, lalo-lalo na sa nakakapanood ng video. At saka mga legit natin yan, huwag natin kalimutan yung mga legit, legit, legit na resbacker dyan. Na wala talaga, hindi talaga magpapatalo. Kung mayroon man lang magpalo, paluhan talaga agad nila. Grabe. Bilib na bilib ako sa mga legit talaga eh. Yan ang mga taong ano, maganda. Hindi makasarili. Palo to palo talaga sila. Pero ayan, so batiin na rin natin yon. Lahat ng nagpa-follow, lahat ng hindi pa nakapalo. Ayan, so sa mga gustong magpa-follow sa akin, gustong i-follow ko sila. Ganito na lang, mag-friend request lang kayo sa FB ko, GC Laroco. Ayan, so tapos paki-subscribe na lang din sa YouTube channel ko para updated ko kayo sa mga araw-araw nating adventure na biyahe dito sa buong Manila. Pero minsan lang mayroon tayong biyahe ng ano, Cavite, Batangas, pero bihira lang yung mga trops. Ang biyahe natin dito lang, Alabang, Fairview, Cubao, basta buong Manila, airport, lahat-lahat, Parañaque, Caloocan. Yan yung mga ruta natin dito sa Manila, araw-araw nating adventure. Tsaka i-share ko na rin, mayroon tayong mga refresh natin na ano, na biyahe natin na kung saan yung may manghuli, may nagbantay na ano. Kaya napaka-advantage to. Refresh natin kung makadaan na naman tayo ulit kasi nag-video ako noon. Iano ko lang, baka naman mayroon pang hindi nakakapikita tapos na ano na sa ano, hindi na nila makita yung mga ano natin. So kaya i-refresh natin yung saan yung mga mayroong nanghuli na mga nakaabang lang, lalo na doon sa may bandang Binondo, South Super Highway, dito sa may bandang Quiapo, diyan sa may bandang UE. Ayan, marami dyan pag mga bandang Binondo sa may New Manila, sa may La Salle, Taft. So napakaraming manghuli dyan. So advantage to sa mga baguhang driver at saka sa mga hindi pa nakakaalam sa kalsada. So ayan, so i-refresh natin yung kung makadaan tayo ulit ng mga ganong area. Sa mga experience ko, i-share ko na rin sa lahat para hindi kayo magaya sa akin <laughs> na may mga huli. Hindi naman talaga natin maiwasan basta mga driver, kasama yan sa experience natin. So kung experience lang ang pag-usapan natin mga ka-trops, grabe, dami na. Kaya sa awa ng Diyos, medyo alam na natin kung saan yung bandang manghuli, saan yung pipisto ka na. Ayun, so i-share natin para hindi sila magaya sa atin kasi sayang yung pera. Sa mahal naman ng mga bilihin ngayon, tapos isang ano lang, ganun yung mababayaran mo. Kaya advantage to sa mga baguhang driver, saka sa mga hindi kabisado pa ng pinupuntahan nila. Pag once na makita nila yung video, napakalaking tulong yun. Ayun, ay, tumawid. <laughs> Nagalit pa. Walang ilaw, madilim kasi mga tros. Buti na lang eh wala pa siyang ano, kumbaga reflector. Nagulat yung motor. Ayan, so nasa area na tayo ng SMS. Ano bang nangyari ito? Ano yan, hagip? Ah, may sumakay pala mga katrops. Kaya pala ganun. Ayaw magbigay. Sige, pasok mga nari. Tagal naman itong isa. Ayaw magbigay. Kaya talaga mahirap mga katrops pag may mga driver talagang balasubas. Kahit nakapasok pa ka ng ano, gitgitin ka talaga nila. Pero huwag mo lang daanin sa init ng ulo. Cool lang ba? Cool. Dilim dito, walang ilaw. Oh. Palagi talaga dito walang ilaw.
Alas 12:15 na, mga katrops. Abutan nga tayo ito ng umaga. So, ayan, so nasa area na tayo ng Cainta, mga katrops. So, ayan, so siyempre bago tayo makarating sa bahay, huwag natin kakalimutan na magpapasalamat tayo sa Panginoon dahil safe yung biyahe natin magbuong araw. At nakauwi din tayo sa tinitirahan natin na safe din. So ayan, so thank you, Lord, sa lahat-lahat ng biyahe ko ngayon na hindi niyo po ako pinabayaan. At sa mga susunod na araw, lagi niyo po akong gabayan. At hindi lang ako, at sa lahat ng mga ganitong trabaho, gabayan niyo po kami lagi, Lord. Ayan, so ulitin ko, happy Sunday to all sa mga gising pa. <laughs> Kasi 12 na, umagang umaga na, eh, Sunday na ngayon. Kaya ayun, so thank you for watching, mga katrops, and ingat po tayo and God bless. Happy morning to all. Bye-bye!